Hello mga kaspotters, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my channel dito sa JHEDSPOT Channel, okay? So, pasensya na sa buhok ko, as usual, hinahangin na naman dahil sa electric fan. Napakainit kasi mga kaspotters. So, ewan ko lang kung sa inyo hindi mainit, swerte ninyo. Ayun nga, sa video na to mga kaspotters, due to public or insistent public demand, marami po talaga nagsasabi or nagre-request sa akin na mag-vlog daw ako or nagre-request sila na mag-video daw ako on how to apply for a postal ID, Philippine Postal ID, kasi marami sa atin, even mga Pilipino tayo talaga, ay sorry, even mga Pilipino tayo, even ako nung una, hindi ko rin talaga alam kung papaano yung step-by-step guide or procedure sa pagkuha or pag-a-apply dyan sa postal ID na yan. At dito nga sa video na to, ay pag-uusapan natin at ituturo ko sa inyo ngayon based sa totoong pangyayari itong kung paano nga kumuha ng postal ID. Pero syempre, before that, para sa mga bago sa video na to, mag-soft drinks muna tayo sa mainit na umaga. Yan, para sa mga bago sa video na to, please, huwag niyo na pong kalimutan mag-subscribe, like, and share, and tap the notification bell down there para ma-notify sa mga next videos ko pa kasi maraming marami pa tayong pag-uusapan at marami pa tayong matututunan sa isa't isa, okay? So ayan, tuloy-tuloy na po tayo mga kaspotters. Unang-una po, dun muna tayo sa mga frequently asked question. Una po, <clears throat> meron kasi tanong dyan, ano nga ba ang postal ID? So ano ba yung, I mean, saan ba natin magagamit yon? Ba't kailangan pa natin kumuha ng postal ID? Ba't kailangan pa natin Ba't kailangan pa natin mag-apply niyan? Samantalang pwede namang ibang ID na lang, di ba? So, nagtatanong kung bakit. Alam niyo po mga kaspotters, isa ang postal ID sa pinakamahalagang ID identification card ng pagkatao natin dito sa Pilipinas bilang lehitimong Pilipino na talagang katunayan na taga dito tayo. Isa yan sa mga primary IDs na hahanapin sa atin kahit sa anong transaksyon, even abroad or dito sa Pilipinas, like bank transactions, money remittances, kahit ano pa, kahit sa mga tulad ngayon, quarantine, di ba? Kailangan ngayon ID. So, kung wala kang ibang ID, postal ID talaga, kailangan mo i-present kasi mabisa tong ID na to. Sabi nga, the postal ID is a government-issued ID that is obtained from the Philippine Postal Corporation. Any Filipino, whether residing in the Philippines or abroad, is eligible to obtain a postal ID. So, kahit nasa abroad tayo or nandito tayo sa Pilipinas, basta legitimate na Pilipino tayo, ay makakakuha tayo at kailangan natin kumuha nitong ano na to, ng postal ID na to na magagamit din natin in the near transaction natin. So, and then even foreigners can get a postal ID. Kahit yung mga foreigners daw sa lugar nila, may mga postal ID rin sila. But they must have been residing in the Philippines for at least 6 months. Or, yung mga foreigner naman na nandito, nasa Pilipinas, pwede silang kumuha ng mga postal ID, pero dapat at least 6 months na silang resident or naninirahan talaga, legit na naninirahan na dito sa ating bansa. Ang next na tanong, ito sa mga frequently asked question is, saan pwede makakuha ng postal ID? Yan, so ipopost ko rin dyan or dito, kahit saan dyan makikita ninyo, yung mga frequently asked questions natin at syempre, yung sagot na sasabihin ko rin naman right this moment. Tawag dito, makakakuha lang po tayo ng postal ID ay sa mga post offices, like kung saang, ay, sorry, near, any branch of post offices na malapit kung nasaan kayong lugar, basta meron kayo mga proof of identities, proof of address, kung saan kayo nakatira. Kailangan lang is, mamaya sabihin ko sa inyo yung mga requirements, kung ano-ano ba yung mga kailangan na para kumuha ng postal ID na ito. Kasi itong postal ID na ito, syempre from the word postal, sa post office lang talaga siya pwedeng gamitin, ay po kumuha. Hindi ka naman pwedeng kumuha ng postal ID sa <laughs> NBI agencies, di ba? So, sa mga post offices lang siya. And then, the next question is, paano ba kumuha ng Philippine Postal ID?
So, papaano daw ba kumuha? Meron tayong 3 steps lang mga kaspotter sa pagkuha ng or 3 steps sa pagpaproseso ng postal ID na ito. At yung pang-apat, ayon ay yung waiting na lang, waiting process na lang yung pang-apat kasi mismong postman or mailman yung maghahatid sa mailing address natin ng postal ID natin. So mamaya malalaman natin at sasabihin ko kung gaano ba ito katagal iproseso. For the meantime, inom muna tayo.
Wow!
Ayun, sorry. Sobrang init kasi galing ako sa labas. Ayan nga. So, ayan. Ang unang-una, syempre, dito muna tayo sa mga proseso kung papaano. Unang-una, pumunta ka sa pinakamalapit na post office. Halimbawa, kung saan ka nakatira, may malapit na post office dyan. Pumunta ka doon, tapos humingi ka ng form. Form siya na fill upan nyo for postal ID. Or pwede rin naman na mag-download kayo ng form na yan. May downloadable forms dito sa site na to or dito. Basta makikita nyo dyan. Ipopost ko dito sa screen ng mga phone niyo kung saan pwede makakuha ng mga downloadable forms. 2 copies po para masigurado. Actually, 2 copies ata talaga yung hinihingi sa post office. Isa yung sa inyo, isa yung kopya nila. So, pag nagpa-print kayo, na-download nyo na, di ba? Pinaprint nyo, i-fill out nyo. I-fill out nyo yung pinaprint nyo na yon, 2 copies kasi yung isa sa inyo, yung isa copy ng post office. Ganon. Ganito po yung sample po nung na-download ko na is ito po. Application for Postal, baliktad na naman syempre. Ayan. So, application for Postal ID card. PhilPost. Dapat po ganito siya. Ganito-ganito yung pagkakaprint. Lahat ng may mga red marks, yan po, makikita nyo naman yung red check. May mga red check, di ako nakikita. Yung may mga red checks na yan, yan po yung mga importante na hindi nyo skip. Dapat po talaga i-fill out nyo siya. So, I have here, ako kasi para sure, kumuha ako ng 3 copies. So, ayan, tatlong kopya tong kinuha ko na to. Kasi 2 pages siya per copy. So, yung first page is yung pinaka-fill out nyo. Tapos yung second page is yung general terms and conditions. Ayan o. Ito yung second page niya, yung terms and conditions. Ano to? Electric fan na to, bida-bida. Ayan, no? Second page na yan. So, ayan. Dapat, dalawa po, bali apat na ganito yung ipapaprint ninyo para maging two sets siya. Yun. Isang set sa inyo, isang set sa post office. Ayun nga po.
So, kaya kailangan din ipaprint nyo ng dapat po sa malinaw mag-print kayo, magpa-print kasi importante po yan. Binavalue po ng post office kung gaano kalinaw yung pagpiprint kasi meron akong kakilala, malabo ata yung print tapos medyo hindi ganun kaklaro, nireject yung application niya. So, pabalik-balik kasi kayo dyan eh. Punta kayo post office, magpapaprint kayo. So, para isang lakaran na lang, kailangan make sure na yung lakad nyo on point na para hindi na kayo balik ng balik. Alis na. Ang init pa naman sa panahon ngayon mga kaspotters. So, inom ulit tayo.
Hi!
Sorry uli. Ayan nga. So, ayun yung isa sa mga frequently asked questions nila. Yan. Ayun nga po, nandun na pala tayo sa procedure muna. Syempre, yung mga tanong, paano kumuha ng Philippine Postal ID? Ayun na nga, unang-una na yon, mag-download o kumuha ng form sa mga malapit na post office sa lugar ninyo. And then, syempre, pag na-fill out nyo na yun, isasubmit nyo doon together. Isasubmit nyo yung form na yan together with the requirements. Eto na tayo ngayon sa requirements. Ayun, at ano-ano nga ba yung mga requirements or mga supporting documents na kailangan nating i-provide kapag kukuha tayo or mag-a-apply tayo nitong postal ID na to, which is napakamahalaga, isa sa mga mahalagang ID na to. Ang unang-una po dyan is dapat meron tayong birth certificate, katunayan na dito tayo pinanganak sa Pilipinas or katunayan na tao tayong legal na ipinanganak. Okay? At may magulang tayo, hindi tayo alien or hindi tayo galing sa ibang planeta. Ayun nga. So, kailangan meron tayong NSO, even NSO, PSA, or even yung original na birth certificate will be accepted basta't po naglalaman iyon ng mga impormasyon na tungkol sa iyo at ikaw talaga yon. At, syempre, alam mo naman sa Pilipinas, kukuha ka ng ID, hahanapan ka rin ng ID. So, una, birth certificate, NSO, PSA, or kahit yung original. Pangalawa, supporting document na ID, even PhilHealth ID, TIN ID, Voters ID, secondary ID kasi kailangan dalawa, NBI clearance, police clearance, so mga mahalaga yan. And then, kailangan nyo rin kumuha ng barangay certificate or barangay clearance sa mga barangay kung saan nasasakupan kayo or saan nakatira. So, pero kailangan, dapat yan isang pagsama-samahin ninyo. Dapat kunin nyo na yan sa isang araw lang. Kung meron man, kung may ID na rin lang kayo, sige, bale, ang maging problema nyo na lang, barangay clearance. Kasi ang barangay clearance, madali lang naman din kunin. Yung ID, medyo magkakaproblema kasi kaya nga tayo kukuha ng ID kasi wala tayong ID. Pero yung iba naman siguro sa atin is dati nang may ID.
Hi!
Like tulad nga ng sinabi ko, voter's ID, siguro mabotante kayo. Tapos barangay clearance, NBI clearance will be accepted. Tsaka police clearance. Ayun.
So, ayun lang. Pag tapos nyo ng fill upan to, sasubmit nyo doon sa post office kasama ng mga requirements na yan. Like yung mga requirements na yan, ilan lang sila bale, NSO or birth certificate, a barangay certificate or barangay clearance, valid ID, at least dalawa na secondary, PhilHealth or TIN ID, PhilHealth or voter's ID, PhilHealth or NBI clearance, NBI clearance or paulit-ulit ako noon, TIN, basta kahit ano sa dalawang yon, pag wala kang primary ID, syempre, halimbawa, wala kang primary, wala kang primary, ito pa nga lang, kukuha pa nga lang. So, kailangan dalawang supporting document, supporting ID, valid IDs ang kailangan ipakita, i-present. Pero, mga ka-spotters, madali na lang yan after no na fill out nyo na, i-screening niya nung staff doon sa loob ng post office, i-check niya kung ikaw ba talaga is pasado ba yung mga requirements mo or may kulang pa. Kasi kung may kulang pa, sasabihin naman yan sa'yo. Halimbawa, kulang ka pa ng ganto. So, sasabihin agad sa'yo yan na kumuha ka muna ng ganto. Kaya nga dapat, pagpunta nyo rin sa post office, pag-submit nyo ng mga requirements na yan, kompleto na para hindi na kayo balik ng balik, balik, balik. Kasi ang pinakamatrabaho sa lahat mga kaspotters, sa experience ko lang, ang pinakamatrabaho kunin sa lahat is itong postal ID na to. Kasi ngayon, ang passport medyo madali na eh. Dati matrabaho din yan. Pero mas madali na ngayon kasi ang postal ID, lahat biometrics, lahat dito thumb mark, lahat pirma, kailangan personal, kaya wala pa siyang online. Unlike the passport, the TIN ID is may online na, kaya mas madali na. Ito pinakamatrabaho sa lahat. Kaya be mindful sa paggawa ng mga requirements at pagkuha nang maiwasan natin yung pabalik-balik at pagkalito. So huwag kayo malito kasi ayun lang naman, konti lang ang requirements niyan. We just have to be vigilant sa pag-fill out ng form kasi hindi tayo dyan basta-bastang ano, kailangan correct and true yung mga ilalagay nating information kasi malalaman yan mga details natin kung nagloloko lang tayo. May ko-compare yan dun sa mga ID na ipapasa natin, sa mga documents, supporting documents. Anyway, ayun na nga, ang dami ko na masyadong sinasabi. So, ayun lang, kailangan lang talaga ng mga requirements na yun. And then, tanong pa, magkano po ba ang halaga nitong postal ID na to? Well, mga kaspotters, before kasi kumuha na ako niyan year 2008. Pero ano pa yon, hindi pa yung digitized yung tulad ngayon. Ang ID before is laminated pa lang. So, kulay brown pa siya na nilaminate lang.
404, sorry, 414 before pa in 2008. Ngayon is 504 na. Included na, including yung mga may tax pa ata ron. Basta may ganun, ipopost ko rin dyan, ting, kung ano yung mga inclusions ng 504 or ng presyo ng postal ID natin. Kaya mga kaspotters, mag-prepare na rin kayo sa hanggat maaari, sakto lang para maiwasan yung pagtatagal o yung aberya doon kasi minsan wala rin silang barya tapos nagmamadali rin yung mga staff doon, kaya kailangan sakto lang yung dalhin ninyong pambayad. Pag-submit nyo dyan kasama ng pambayad, tapos i-screen nila yan, and then after nila ma-screen, papupuntahin kayo sa capturing shop or sa ID picture capturing shop, parang ganon. Tapos kukuhanan kayo ng picture, tapos thumb mark, anything doon na gagawin. Tapos, after na gawin yon is, ang tanong pa na naman ng ibang mga kaspotters natin, gaano ba katagal, Jed, makuha o ma-release yung postal ID na yan after na mag-apply ka today? Okay, upon application, like Monday, mag-apply ka. For your information nga po pala mga kaspotters, Monday to Fridays lang po operating ang mga post offices all around the Philippines or nationwide. Monday to Friday lang sila nagtatransact or nagpa-process ng postal ID. Non-working days is not included or not counted. So kaya kailangan pumunta kayo dun by weekdays. Kaya para mapadali. Siguro pa, Monday mas okay para mabibilang yung days kasi right the time na nagpagawa ka, 15 days po sa mga around Manila, Metro Manila, imi-mail yan sa inyo or dadalhin yan ng mga postman, post offices is 15 days around Metro Manila. Ngayon, 20 days naman yung mga malalapit na provinces na kalapit ng Manila like Cavite, Laguna, Rizal, yung mga ganyang mga malalapit lang naman. Pero yung mga malalayo like mga north na, like Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, and then sa Manila pa kayo talaga <laughs> dun pa talaga nag-apply. Basta yung mga malalayo is umaabot siya ng 1 month or 30 days. So kaya, as much as earlier as possible, mas magandang mag-apply na para in 30 days from now, meron na kayong postal ID at magagamit nyo na. Napaka-useful niyan mga kaspotters. Nagagamit siya as pagkuha ng passport. Kasi once na kumuha tayo ng passport, like for example, may offer sa abroad, o iba pa rin kapag may passport ka na, ready passport ka na, di ba? O pag kumuha ka ng passport, mas mapapadali kung postal ID yung gagamitin mong ID na ipipresent kasi as supporting document, postal ID is one of the primary IDs na kailangan natin. So kapag ayun, present mo, mabilis na lang. So, and then, Maraming paggagamitan yan. Pwede rin sa mga, tulad ng sinabi ko, money remittances. At ang validity po niyan is, ayan tanong nila, gaano po katagal ang expiration or validity? 3 years na po ngayon. Kasi nung kami pa dati, 1 year lang siya. At ngayon, maganda na, digitized na yung ID, and then 3 years na rin yung validity niya. Kasi, anyway, mas useful ang passport. Pero ang tulad nga ng sinabi ko, kasi ang passport 10 years na ngayon. Pero tulad ng sinabi ko, how can you get a passport if you don't have postal ID, right? So, kailangan, kumuha ka muna nun kasi yan din ang hahanapin sa'yo sa DFA para makapag-apply ng passport. Anyway, ayun nga mga kaspotters. So, ang waiting time, ang time frame is 15 days around Metro Manila, 20 days sa mga medyo malalapit na provinces, at 30 days sa mga malalayong probinsya na talaga na syempre natural, maintindihan naman ninyo yun na matagal ang proseso at malayo kasi. So sorry, may pimple pala ako dito na naman, ang laki. Pasensya na. Kaya, ayun. So ayun, sana maliwanag, klaro, at naintindihan ninyo ang sinabi ko, mga pinagsasasabi ko, at higit sa lahat, sana ay nakatulong ang video na to sa inyo. At kung nakatulong to, syempre, sa mga nanonood, don't forget to subscribe, like, and share, and tap the notification bell down there para ma-notify sa mga next video ko pa. Maraming salamat mga kaspotters. Patuloy lang po kayo sa panonood at pakikinig sa atin dahil maraming marami pa tayong pag-uusapan at marami pa kayong matututunan sa aking mga videos. Maraming salamat. Stay healthy. Bye-bye!